Isa ka ba sa mga naghahanap ng mga mapapanood at nakakaaliw na mga paghuli ng isda dito sa karagatan? Tara, samahan nyo kami mangisda.
Good evening po.
Hoy! Good evening everyone. Sasabak na naman tayo sa laot ngayon. Si Tito ay naghahanda na ng mga batong kakailanganin para sa laot. Malalaking isda naman ang mahuhuli.
Magre-repara tayo guys.
Reparar.
Para pandigma bukas.
Ay!
Sige na.
Tignan natin ang luto ni Tita Lani.
Oh, si Samantha.
Nagparaliwanag talaga ang video.
Si Samantha.
Ay Samantha ang nagluto. Pusit na may adobong
Pusit na may papaya.
Papaya. Yan ang aming gabihan. Ito na ang unang huli natin guys. Ito yung gagamitin nating pamain sa yellowfin. Bukas yan na. Eh ngayong gabi, ito yung gagawin namin. Kukuha lang kami ng mga pangpain. Para bukas, maghapon kami sa laot. Minahuli ako guys oh. Oh, ang laking isda, mahaba. Langkoy ito.
Tinatawag na lang.
Kumagat dun sa pangpusit. Kaya pala ang bigat. Laki, ang haba. Lagay na natin siya dyan.
Napusite.
Giant pusit.
Ronaldo.
Ang laki. Ginuot na ho. Gabraso.
Dako guys.
Good morning guys. Inabot na tayo ng umaga. Maganda ng sikat ng araw. Dito guys may isda na pabalik-balik. Parang hinahabol ng malaking isda. Yan dito siya sa ilalim na natili. Kinuhanan ko na to ng video kasi kakaiba to eh. Bihira lang to mangyari.
Guys. Kinain na guys.
Kinain na.
<laughs> Budbud ah.
Wala, pagbudbud.
Turos ka pang lubid. Ba. Maraming naman.
Naganan aduman ang baon sa kuyan, may bidal.
Karon pa?
Ini kan lubid. Ini para sa
Turos pa? Turos na maray? Dawa day na?
Idara mo dyan na ito na nasaro, bato nung na ito bahaw.
Ne?
Magada na dyan. Taas.
Ha?
Sige. Sige.
Oh, subad garo ne.
Magabat. Balik na dyan na kan. Ano na kan?
Subad ba garo?
Magabat.
Iyo.
Ya, gini. Nagrarasgas. Eh, bato na. Hindi mo na kaini. Kaya na. Hindi buro bubudan na dyan.
Gatol. Ida na.
Kredo ko sa rontet. Ay, dua. Ayan sa salak bang yan. Yun na.
Yan natin ang bad na. Ayan.
Papagalon mo na yan, ano?
Maglinis ng silog. Yun na. Yun na ano?
Yung pinakainutan. Ano?
Bako ka dyan. Taulang ka dyan. Yung pagkatas may.
Hindi.
Kaya pagkaulak. Wala taon yung maray. May luho. Dapat pagkabigon pa. Sa plywood ta. Itaas ang kuyan mo.
Kahaga mo. Wala ang ka, hindi sa balyo. Yan. Yan.
Pugpug nga. Yes, thank you Lord. Kiyawan.
Hallelujah.
Kadako.
Labing 30.
Kaya pala magabat na.
Okay na.
Malaki-laki ito. Kaysa dun sa una. Guys, ah.
Guys.
Woo! First class tuna.
Labing 30.
Labing 30.
Igwa lamang. Diba?
Mahina magkitang pamaon. Pusit iyo.
Pusit ba ka?
Pusit yan.
Ano doon? Ini ko yung itong lubid.
May ano?
Natin yung taso. Gasgas na lubid. Ano?
Dito man pwedeng angaton pa ni.
Laita.
Hindi.
Hindi ako dito.
Sure ball man pakakaulot ko.
Larutan yun. So, di nagsira ng marian siya. Bagay di mo ansa ko yan eh. Sige, takot ka ba? Na. Alian ka ulit.
Sigurado ka?
Eh.
Woo! Kadako.
Oh.
Tiko.
Oo, naman.
Nag-uunat sa sobrang kadakula. Local man pala ng kaulot mo.
Sabot lang kaya ang
Hindi mo naman nahaliw ng banwit, iya. Ya? Pasiguro mo. <clears throat> Aw, halion mo na.
hulog.
<coughs>
At dito nga guys, nagkabit dito yung kapatid ni Pay Inggo. Pay Obet. Kaso hapon na po siya napakabit dito. Dumaan na yung kiyawin eh. Nagkataon lang po na isa lang yung dumaan. Tuna lang, walang iliwon. Di bali na, may mga susunod pa naman na araw para sa pagpalaot. Malay mo, swertehin din kayo. Shout out po dyan sa lahat ng mga mangingisda.
30 kilos, ang laki. Pagkalaki guys, lagpas 30 kilo. Tuna, yellowfin. Papunta na kaming Sabang. Bebenta na namin tong isda.
Nandito na nga pala tayo guys sa Sabang kay Pay Timo. Yan, shout out nga pala dito sa mga taga Sabang. Dito guys, di kayo magugutom ano. May libreng kape, pagkain at tinapay. Kung gusto mong magkanin, pwede rin. So hanggang dito na lang nga pala ang aking video. At maraming maraming salamat sa mga nanood. Please like and share and follow.